Magandang buhay sa inyong lahat, mga lotlot, at andito na naman ako para maghasik ng malupit na balita sa inyo. Nagpe-prepare nga pala kami para pumunta sa isang lugar kung saan imi-meet namin ang 10% ng pamilya ng aking asawa. And guess what? Jay, nandito tayo sa beach house nila ate mo, mga Ecarma Palacio.
Oo, Seb.
Sobrang yaman pala talaga nila, no?
Kaya nga, Seb eh.
Tapos ako, monggos-gusin lang.
<laughs> Pero naman gaano kaganda, oh.
Kaya nga. Magandang buhay sa inyong lahat, mga lotlot, at andito na naman ako para maghasik ng malupit na balita sa inyo. Halika at isasama kita sa aking kwento. Itong umaga na to ay nagpe-prepare nga pala kami para pumunta sa isang lugar kung saan imi-meet namin ang 10% ng pamilya ng aking asawa. And guess what? 10% pa lang daw yun kasi most of our fam ay nasa ibang bansa. Napakaganda nga pala ng tanawin sa aming nadadaanan papunta sa San Remigio. Isa sa maraming rason kung bakit ayoko na talaga bumalik ng Manila dahil sa magandang tanawin na to. Maraming nagsasabi na kaya ko daw binenta ang bahay namin mag-asawa dahil naghihirap na daw ako. Hayaan niyong ikwento ko sa inyo yon sa next vlog ko. Pero ngayon, ikukwento ko muna sa inyo itong mga solid na karanasan natin. Sa mga oras na to, kinakabahan nga pala ako na ma-meet ang ibang mga angkan ni Ate Johnny nyo dahil marami na rin akong naririnig na kwento about sa kanila. At pagkatapos nga pala namin dito sa rest house nila Jan Jan, nagtungo na kami papuntang Ecarma Beach House kung saan may dadaan na prosesyon mamaya. Nakaka-excite kasi parang ngayon ko lang ata matutunghayan yung ganitong event sa buhay ko. Grabe! Napakaganda talaga dito sa beach house ng pamilya ng asawa ko. Itong mga kasama ko sobrang excited na mag-swimming at enjoyin muna ang maikling bakasyon habang wala pang trabaho. Kaya dali-dali kami pumunta sa dagat para lumangoy papuntang Pacific Ocean. <laughs> Sa mga oras na paglalakad namin, ang dami kong napagtanto sa buhay ko. Grabe! Malayo-layo na rin pala ang narating ko galing sa isang mahirap na pamilya. Ngayon, nakakasalamuha ko na mga ganitong uri ng tao. May mga professional na doktor, businessman, may hari ng mga ekta-ektaryang lupa, o sa madaling sabi, mga bigating tao talaga. At sa pagsapit ng dilim, dumating na ang isa sa mga pinakihintay ng lahat, ang prosesyon o alay lakad ni Jesus, ni Mary at ang kanyang mga apostol. Grabe ang paghahanda ng mga tao dito sa San Remigio. Talagang hindi lang nila pinaghahandaan. Bagkus, talagang inalayan nila ng panahon, oras, dugot pawis, upang mas mapaganda nila ang kanilang mga karo at kanilang mga paniniwala at pananampalataya. Yung mga ibang karo dito ay minana pa daw nila sa mga kanilang mga lolo't lola. Iba-iba rin pala ang mga dala-dala ng karo. Merong imahe dito ni Jesus, nila Mary Magdalene, ni Jesus na pinako sa krus, mga apostol, or santo at marami pang iba. Kitang-kita mo sa mga mata at puso ng mga tao dito kung gaano sila kadeboto sa kanilang pananampalataya. Kitang-kita mo ang pagkakaisa lahat ng mga tao dito. Kung paano nila dinadala ang kanilang paniniwala patungo sa huling hantungan ng karo. At pumasok sa aking isipan na Sana'y laging ganito na lang. Mayroong pagkakasundo, pagkakaisa, at pagmamahal, at laging pag-alala, hindi lamang tuwing Holy Week, kundi oras-oras ng ating buhay. Gusto ko rin pala kunin ang moment na to upang magpasalamat sa pamilya ng aking asawa na kahit ganitong tao lang ako, naramdaman ko ang mainit nilang pagtanggap sa akin at sa mga tao ko. Hindi nila ako tinignan bilang isang mahirap na kung sino lang. Bagkus, pamilya ang naranasan ko sa maikling pananatili ko sa kanilang napakagandang beach house. Special shoutout nga pala kay Lola Aida na nasa US. Hayaan nyo po, mag-iipon kami ng apo niyong si JL at pupuntahan po namin kayo dyan. Pangako ko po sa inyo yan. Kila Tita Marlene Palacio, Marites Palacio, kay Mama Tata, Papa Herman, at sa anak kong si Gav at kay Mitch. Mag-iingat kayo dyan palagi. Antayin nyo ang aming pagpunta dyan pag nanalo na ako sa loto. <laughs> De, biro lang. Pag-iipunan ko yun, huwag kayong mag-alala. Oh, hanggang dito na lang ha. Hanggang sa muli. Paalam!